Isinagawa ang distribusyon araw ng Huwebes, August 14, 2025, kung saan unang binisita ng mga kawani ng opisyal ang Matengan Primary Elementary School kung saan 11 guro ang tumanggap ng teaching materials. Sa kabuuan, 264 na guro ang nabigyan ng kagamitang pangturo mula sa mga sumusunod na paaralan: Camp Darapanan Integrated School, Nikitan Primary School, Pingping Primary School, Simuay Junction Elementary School, Ladia Elementary School, Ghazali B. Jafar Memorial Elementary School, Pigkalagan Elementary School, Alamada Elementary School, Dato Alamada Memorial National High School, Panatan Elementary School, Banatin Primary School, Ibotigen Elementary School, Nara Elementary School, Kakar Primary School, Katidtuan Elementary School. Ang inisyatiba ay bahagi ng Community Outreach Fund ni MP Mastura bilang pakikiisa sa adhikain ng pamahalaan na suportahan ang mga guro sa kanilang mahalagang papel sa lipunan.
Of course, nagpapasalamat po ang Simuay Junction Central Elementary School, na ang mga guro sa binigay ni MP Attorney Ishak Mastura sa amin. Ito ay malaking tulong sa mga guro, as we all know na ang pinaka secret ng ibang bansa kaya successful ang kanilang or quality ang kanilang education because of support from different sectors and different stakeholders. So ito pong kit na binigay ni attorney ay malaking tulong po ito sa teaching learning ng ating mga teachers and learners. So maraming maraming salamat po. Sana po ay hindi lang ito ang una at huling tulong po dahil kailangan na kailangan po ito ng ating mga guro.
Bilang school head po, sampu ng aking mga kasamahan ng mga guro ay nagpapasalamat po kami sa tulong na ibinigay ng ating mahal na MP, si Attorney Ishak B. Mastura, dahil ang tulong na ito ay talagang napaka ganda po. Malaki po ang maitutulong sa amin, lalong-lalo na po sa mga kasama namin ng mga volunteer teachers, kasi alam po natin na mga volunteer sila, so kumbaga kusa silang nagtuturo ng walang inaasahang bayad. So para po sa kanila, talagang napakalaking tulong po ito sa kanila para po sa mga batang Bangsamoro.
Ang pagkakaloob ng teaching kits ayon sa tanggapan ng mambabatas ay patunay na ang pagtutulungan ng pamahalaan at sektor ng edukasyon ay susi sa paghubog ng dekalidad na edukasyon sa Bangsamoro. Para sa IMINDS Philippines, ako si Liz Miro.